Bukas po ay bisperas ng piyesta ng Holy Trinity, May twenty-six. Ayan mga kababes, nandito po ako ngayon sa simbahan ng Holy Trinity. At ngayon po ay bisperas ng kapiestahan ng Banal na Santo. Marami ang ganap po. Ang lahat ng tao, ang mga barangay ay may preparasyong ginagawa. Ayun, no? Sarado po ang simbahan ng Holy Trinity. Ako po sana ay mapunta sa loob para mag, ano, magdasal. Kaya lang, ito po ay sarado. Wala tayong mapasukan. Ayan, no? Nag-practice ang kanilang banda. Ngayon pa lang pong bisperas ay talagang ano, mayroon na talagang ganap pa. Mapapansin niyo po na gayak na gayak ang labas ng simbahan. Ayan, no? May procession. Gayak na gayak na ang simbahan ng Holy Trinity. Ayan po. Ito po ang simbahan ng Holy Trinity. Hmm. Meron ng ano, nag, nag-e-ensayo na ang kanilang mga drummer para sa gagawin pong ano, piyesta. Naga. Yan po, oh. Sobrang ano, ang dami pong ganap na gagawin. May procession ba mamaya? Kasi ganap na gawin yung kanilang ano, Lady of the Most Holy Trinity. Yan o, ang cute nung ano po. Ito oh, ang cute nito, banal na Santatlo.
Alam ko may prosesyon mamaya. <laughs> Ay, ang cute po nito, oh. Ayan, oh. Gayak na gayak siya nakalagay sa tricycle. Malamang ipoprosesyon po ito. May prosesyon po mamaya, kuya? May prosesyon po mamaya? Ay, hindi tayo sinasagot ni kuya. Kuya, may prosesyon po ba mamaya? Anong oras po? Ah, oo. Kasi gayak na gayak po eh, no? May prosesyon po mamaya, kaya gayak na gayak yung mga ano. Ito, oh, meron pang isa dito. Our Lady of the Most Holy Trinity. Yun, oh, meron din pong ano, ginagawa. Ang saya po dito sa may simbahan. Kaya lang sarado po yung simbahan kaya hindi po tayo nakapasok. Baka aga pa po, oh. Alauna e medya pala ang po. Kahit po dito sa labas sobrang ano, gayak na gayak. Monday to Saturday, six A M, six thirty P M. Ay, may miss. Yan po ang schedule ng mga mass. Dito po sa labas ay sobrang marami din pong mga nagtitinda. Ayan o. The City of the Government of Manila. Bukas po, May twenty-six, twenty twenty-four. Fiesta, Most Holy Trinity Parish. Tingnan niyo po, oh, ang ganda po ng simbahan. Ang ganda po ng gayak ng, ng simbahan ng harap. Holy Trinity. Ayan. Mamaya pa po siguro. Ako naman po ay may pasok mamaya. Pati mga kapulisan po ay talagang ano, may mga stall na ng pagkain. Piyestang piyesta na. Nag-ready na talaga sila.
Pwede manghingi na lang din ako ng ano.
Malamang mayroong ano program dito mamaya. Gagawa sila ng stage.
Ayan mga kababes, at <laughs> galing po ako ng simbahan. Gusto ko sanang pumasok ng loob ng simbahan, kaya lang po ay talagang nakasarado siya. Maya-maya po siguro dahil masyado pa pong maaga. Pumunta po ako ngayon kasi mamaya po ay may pasok ako. Kaya lang hindi po tayo nakapasok. At nagre-ready po sila para mamaya po ay may ganap na mangyayari. Ayan mga kababes, God bless po sa inyong lahat. Thank you po sa pagsama sa akin. Nag-aulanin na po. Thank you, thank you po. God bless you all. Thank you for watching.